Simeon! Saan ka pupunta?
Bayaan mo siya.
Bakit mahalaga kay Simeon na sundan ang agilang yan?
Yan ay hindi pangkaraniwang agila. Yan ay isang diwata.
Magandang araw sa iyo, Magayon. Wala akong mukhang ihaharap sa inyo, mga mahal kong diwata. Nabigo akong talunin si Senyor Juancho. Marahil kung hindi kayo dumating, maring napatay na rin ako ng mga kalaban.
Hindi mo kailangang humingi ng tawad sa amin, Malaya. Natutuwa kami sa ipinamalas mong kaisugan, kaya nais ka naming gantimpalaan.
Anong gantimpala?
Kapangyarihan, Malaya. Kapangyarihang magagamit mo laban sa pinuno ng mga dayuhan.
Paano niyo ibibigay sa akin yon?
Hindi sa amin manggagaling ang kapangyarihang tinutukoy ko. Bagkus ay ituturo namin sa iyo kung saan ka dapat tutungo at kung ano ang iyong dapat gawin upang makamit mo ito.
Handa akong maglakbay at harapin ang anumang pagsubok upang mapagwagian ang kapangyarihang yon. Yun lamang ang paraan upang mapantayan ko ang kapangyarihan ng aking mga kalaban.
Hanggang dito ka na lang namin maaaring samahan, Malaya. Sa dulo ng lawa na yan, doon mo matatagpuan ang diwatang si Paiburong. Tandaan mo, Malaya, kapag nagapi mo siya, dapat mong kunin ang kanyang pangil. Yun ang anting-anting na magbibigay sa iyo ng kapangyarihan.
Paano ko lalabanan si Paiburong? Paano ko matatalo ang isang makapangyarihang diwata?
Gamitin mo ang kidlat na kampilan na ito, galing kay Ribong Kilat, Malaya. Tandaan mo, Malaya, yan lamang ang sandatang maaari mong gamitin sa kanya. Pagkat yan lamang ang maaaring makapagpatulog sa kanya ng mahimbing upang magawa mong makuha ang kanyang pangil.
Salamat, Lalaon.
Kasihan ka nawa ni Laon, Malaya. Nawa ay magtagumpay ka.